So, ibahin naman natin ngayon. Ganito na yung aking ginawa. Dahil pwede naman gawin ganito. So, try naman natin to kung masarap. Yan, dito sa amin, libre lang yan. Libre yung buko. Kukuha ka lang dyan sa puno. Oh, ayan, ayan. Oh, ayan. Dami. Ganito lang, oh. Pwede mo nang inumin yung sabaw. Ito nga pala yung aking lugar dito sa Matnog, Sorsogon. Ayan. So since kumpleto naman tayo ng ingredients para sa ating buko salad, ay gagawa tayo ngayon ng pinakamasarap na buko salad. So una kong gagawin ay, syempre, meron tayong pangyadyad. Ayan. So yayadyarin natin ng ganito lang. Ayan.
Weh, di nga.
So dahan-dahan lang natin tong yayadyarin. Baka kasi maisama natin yung bao. O, 'di ba? Hindi na yan masarap. Ayan. So gagawin natin, <laughs> yayadyarin lang natin ng ganyan. Ayan.
Ah, uran na.
Ito na yung ating niyadyad na buko. Ngayon meron tayong Nestle cream. Ayan, dalawa. Tapos yung ating condense na 1 kilo. Tapos itong ating fruit cocktail. Ayan. So unahin natin ilagay ay yung ating fruit cocktail. Ihalo na natin. Tinanggalan ko to ng sabaw. Ayan. So sakto lang naman. So gagawin natin ay haluin lang muna natin yan. Ayan. So nahalo na natin yung ating fruit cocktail. Tapos pwede na natin ilagay yung ating Nestle cream. Ito yung ating Nestle cream. Pwede na natin siyang ilagay dyan. Sabi nga, yung iba naman ay hinahalo muna itong tatlo. Pagkatapos haluin, saka Dito ilalagay sa buko salad. Pero tayo ang gagawin natin ay pwede naman yan ihalo dito ng diretso. So ito pa lang Nestle cream ko, kaya ganyan, ay nilagay ko to sa ref ng overnight. Kaya tingnan nyo nung texture niya ay malapot. Dahil nga galing yan sa ref. Ayan. So dalawa, anyway, dalawa yung ating gagawin. Ilalagay natin yung dalawang Nestle cream. Ayan. So kailangan natin simutin ito dito. Ayan. Tapos naman, meron tayong condense. Ayan. Yung gamit ko na condense, kahit anong condense, pwede naman gamitin basta condense. Kahit anong brand. So, 1 kilo ito. Ilalagay lang natin dito. Puno na yung ating lagayan. Ayan. So, nailagay na natin. Puno. Saka natin halo-haloin. Ayan.
Salamat.
Yung isa ko kasing video ay ang ginawa ko doon ay pinaghalo ko naman yung Nestle cream tsaka yung condense. So, ibahin naman natin ngayon. Ganito na yung aking ginawa. Dahil pwede naman gawin ganito. So, try naman natin ito kung masarap. Ayan. So, nahalo na natin yung ating salad. Umapaw na siya. Ayan. Dahil nga hindi pantay yung ating table. So, ayan na yung ating salad. Nagawa ko na. Oh. Meron na tayong masarap na salad.